Good morning! Good morning! Nakapamalengke na ba ang lahat? Ako, hindi ako namalengke. Nagpunta lang po ako sa Talipapa. Ayan ang share ko naman ngayon. Magluluto tayo ng gatang yellowfin. Ayan. Sinong nakain ng itlog ng isda? Ayan o. Minsan nakain ako niyan. Pero minsan hindi. Depende. Lalagyan ko ng pechay. Igigisa ko po yan sa sibuyas, bawang, tsaka sa luya. Mamaya, medyo ipapakita ko sa inyo ng konti. Ito po, bumili rin ako ng gata. Merong gata na pinipiga. Nabibili na sa talipapa. Ito pangalawa tong gata. Ito yung unang gata. Ang tawag dyan minsan kakang gata. Yung purong gata ba? Ito naman hindi. Kasi meron tong kasamang sabaw ng nyog. Yan ang share ko ngayon ng mga nakaraan. Yun nga, gala. Sa S M. Ang peg namin ng anak ko. Ngayon naman is, magluluto ako. I-share ko sa inyo itong lulutuin ko. Um, hindi, hindi yan request ng anak ko, kundi ako lang may gustong iluto yan. Tulog pa siya. Kasi bakasyon ngayon. O, diba? Nakakatuwa. Bakasyon, merong bakasyon ng mga bata ngayon kasi holiday. Alam nyo na. Mag, ano, anong tawag dito? May election, diba? Ayan, sinong boboto na dyan? Yung anak ko hindi pa boboto. Medyo baka next year pa yan. Kailangan niya pa muna magpa-register. Ayan. Yan ang share ko ngayon. Papakita ko sa inyo saglit. Ayan, nagluluto na po ako. Nagigisa muna ako. Bawang, sibuyas, tsaka luya. Yung iba hindi naglalagay ng sibuyas, bawang, tsaka luya lang. Pero ako naglalagay ako. Konting gisa-gisa lang. Maya-maya lalagay ko na dyan yung isda tsaka yung gulay. Then, syempre susunod ko yung gata. Halo-halo lang ng konti. Gisa-gisa. Maya-maya luto na yan. Kakain na tayo ng tanghalian. Yan, nailagay ko na yung pechay tsaka yung gata. Kung nakikita nyo maitim ang isda ko, pinirito ko yan. Kasi ginaya ko yung luto ni na ate. Pag nagluluto yung asawa ni ate na si Kuya Larry. Shoutout po sa inyo ate and Kuya Larry. Nagpiprito siya bago ilagay sa gata. So ayan, ginaya ko. Tatry, titikman. Pero nakapagluto na ako nito eh. Hindi ko lang matandaan kung ano yung niluto ko na ano, ginata ko tas pinirito. Ayan, maya-maya luto na yan. Hintayin lang natin maluto yung ano, um, pecha, yung gulay. Parang mayroong truck, ano? Naririnig nyo ba guys? Parang mayroong kukuha ng ano. Ayan. Maya-maya na lang uli. Kasi kasuhin ko lang. May dumating kasing truck.
Ayan guys, konti na lang maluluto na. Baka nagtataka kayo, dalawang piraso lang yan na. Opo, dalawang piraso lang yung isda na yan. Kasi yung dalawa, tinabi ko para prito. Merong gatang isda, merong pritong isda. O, diba? Ang sarap, partner. Nagdagdag pa ako ng pechay kasi parang kulang yung pechay na nilagay ko kanina. Maya-maya kakain na tayo. Inuna ko muna, umalis ako sandali. Inuna ko muna yung sa truck kasi may kukuha ng ano. Alam niyo na yung basura ba? Yan, maya-maya kakain na tayo. Tamang-tama yan, maya-maya konti, gising na rin yung anak ko. Sabayan niyo po kami kumain. Kain na tayo. Ayan na yung niluto kong gatang isda. Dalawang peraso lang siya. Tapos sabi ko sa inyo, ayan yung prito ko. Dalawang peraso lang din. Kasi dadalawa lang naman kami ng anak ko eh. Kain na tayo na. Kaya ang niluluto ko is konti lang. Pang ano lang talaga namin dalawa. Nilagyan ko rin ng sili. Ayan o. Isang pirasong sili. Yun na lang yung isa ko na nasa ref eh. Hindi ako nakabili kanina dun sa ano, sa talipapa. Ay, ang sarap. Tingin pa lang, talaga mapaparami ka na ng kain. Kain po tayo. Yan ang share ko ngayon. Luto ngayon at ganap dito sa aking bahay. Ano pong ulam nyo ngayon tanghalian? Kami eto, gatang isda, tsaka prito. Ang sarap. Bukas hindi ko alam. Baka yung request ng anak ko. Ako lang may gustong ano to, iluto eh. Then, ayun nga, masyado siyang magata. Ang sarap. Hindi siya masabaw. Minsan masabaw kasi mahilig ang anak ko sa sabaw eh. Yung para siyang nagmamantika. Ano pong nakain ng gata, kain po tayo. Nak! Bigyan mo nga ng one to ten ang aking nilutong isda. Yung totoo. <laughs> Hindi mo pa ginawang ten? eight lang? Grabe. Bakit kaya? Bakit? Maalat ba? <laughs> Hindi. Hindi maalat syempre yan. Sarap yan.
Sakto lang.
Sakto lang, o, diba? Sa pilitan. Gustong gusto niya yan, gata. Kain na tayo. Mahal ko, kain tayo. Ang harap ng luto ko ngayon, oh. Gatang isda, tapos itong prito. Tapos, syempre, may suka ako. Yan. Kain po tayo.